Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. <laughs> Oh, nakauwi na talaga si Daddy Insoy mga kabisdak. Finally, no? Oh, nag-upload man ako kahapon. Today is uh, Saturday, June one, June first. Ako'y babalik sa bahay kasi nakalimutan ko ang aking, ano. So ganito yun, nakalimutan, nakalimutan ko ang aking nakalimutan. <laughs> Ah, kuan. Ito ba? Ito guys ba, nakalimutan ko kasi mag-curry ako today. Weekend man, kaya andun na naman tayo sa bahay ni Bina, no? Yan. Diyan lang insay, ano makasay? <laughs> Nagdrama-drama kasay. Oo, nag... May nakuha siyang ano, oh, candy man yan ni Little Insoy. Kumakain din siya kasi ng candy itong aso na to. Para na talaga siyang tao. Sus, Ginoo ko, Insay. Hmm? Diyan karon, balikan kang sabi. May napansin ako kay Insay kasi babae man niya na aso. Hindi niya ako ano, parang no, no, murespeto ra siya bulikang kang naho, pero mas gusto niya yung mga lalaki. Jarag naong oh. Pag si Daddy Insoy, si Little Insoy, si Kuya Sadam at Lungkoy na ang nakikita niya. Diretso na siya bulikangkang, pero ug ako, wala, magpakuan-kuan na siya. Jarag karon oh. Huh? Hindi ako masyadong mahal ni ano, Insay. <laughs> Ako naman ang nagpapakain sa kanya pero wala.
I-flex ko lang itong mga bulaklak ni Bianano na pagkaganda-gandang mga bulaklak o last uh, third week of April lang to guys. So in-insert ko lang pala para makita nyo kasi vinideohan ko pala to at hindi ko na-upload, no, sayang naman din. Oh, i-upload natin para <laughs> ma-appreciate nyo ang ganda ng mga bulaklak ni Bianan. Tuwing spring talaga guys. Yan, maraming namumulaklak dito sa ano, paligid ng bahay ni Bianan. Mga tanim niyan lahat guys. Yan yung mauna sila ang gipangtrima ni Kuya Sadam ug Lungkoy. Makikita nyo mamaya, pinuputol ni Kuya Sadam at Lungkoy yan kasi masyadong mayabong na ba. Yan yun. Pinag part-time sila ni Bianan, no? Binigyan sila ng trabaho. Yan, putulin daw yung mga puno ng mga bulaklak para magsalingsing bitaw para may tutubo ng mga bagong mga sanga. Daanan ko muna ang mga bawang kasi pwede na itong harvest guys. I-flex ko lang, no. Next month ma-harvest na yan, or this month, June, no? June last week, pwede na itong ma-harvest kasi nagsisimula namang magsipatayan ang mga dahon ng bawang. Pag ano na guys, maging yellow na ang mga dahon is meaning pwede na silang ma-harvest. Hina-harvest din namin pati yung mga bulaklak, ito ba mga tangkay ng mga bawang. Nauuna lang i-harvest ito, ito mga tangkay ng mga bawang kasi ano man guys, hindi man yan pwede na maging manigas ba, matigas na, di pwede siya og maguwang. Kailangan bata pa, kunin na namin yan.
Hmm. Unang kagat, wala siya, hindi siya maanghang pero ito na, mura nagnamaak. Halang. Ingon si Uma adto kuno ta man nihapo man man unto sa iyang bay. Ani request siya.
Sakto ra ba na isang giingon kay
Wa wa mo mangutana pod. Hani may isang giingon. <laughs> Kuling. Basig patriman ra ni niya ha. Kuling. Aga jud makapiso karon. Ma-deport ga jud ni sila. Kaya ano wa mangutana. Wa manawag. Ang duda ko dyan, patriman lang yan ni Biyenan. Pero giputol, pinutol nila yung buong ano. Ala, gayod. Naaga si makapiso. Ah, <laughs> o yan guys, oh, makulimlim na naman siya. Yung tinanim namin na last week, wala pa itong tina tinakpan pa namin ito ng puti na parang tela ba. Pero ngayon tinanggal na kasi nanubo ng ating mga perila. Yan po ang mga perila plant. Yan. Manubo na sila guys. Hanapin muna natin si Umuning, si si Biyanan ba? 엄마, 저 쿠치 하우스 옆에 그거 잘라요?
고추?
네, 네, 굿, 굿,
굿이 뭐야?
굿, 굿.
꽃?
네.
그거 다 잘라야지.
잘라요?
그럼 다 배짝.
왜요?
몸이 올라와요. 너무 커서 안 돼.
너무 커 안 돼요?
몸이 올라 요만큼 속에 커야 돼.
아.
내가 저 자른 지가 십 년이 됐어.
근데 잘라, 이- 이렇게 잘라요?
응.
아.
왜?
아.
뭐 가르쳐주러 왔는데.
<laughs> 아, 네네, 알겠습니다. 정우야, 위험해. Ah, eh, parang natin sabihin natin na hindi tama yung kanilang ginawa. Nga mo! Asa man si Lungkoy? Kalinga! Di man kuno ni sa iba puto. Kakato nga na puto na. Kulinga! Wa di mo magkasinabot. Ijar ako nung papuungan. S- Sakto bitaw. <laughs> Ija man kuno mo kitudluan.
와, 어이.
<laughs> Ah, asin.
Ini mo sa nga na.
<laughs> Diyan sa sisa, diyan sa sisa. <laughs>
Muntik ko na talaga silang maprank mga kabisdak. Pinigil-pigilan ko talagang tumawa pero hindi man hindi man madawi. Hindi kasi ako ano, hindi pa ako sanay, hindi ako master sa mga prank kaya nababasa nila ang aking pagmumukha na parang tatawa ako ba. Kaya yun, hindi nila <laughs> hindi sila masyadong naniwala sa akin. Bago tayo pumasok sa bahay ni Biyenan is manguha muna tayo ng kaunting strawberries. Mayroon pang natitirang mga strawberries mga kabisdak for the third time na siguro to pang-harvest ko ba? Third time yan.
Magluluto na tayo ng ating curry.
Ang sabi ni Bianan is dito daw magla-lunch si Kuya Sadam at Longkoy, pero ayaw ng dalawa, nahihiya sila kay Bianan, no? Pero nag-insist man talaga si Bianan, wala silang mahims. <laughs> So ito pala ang niluto oh, kanina. Ito yung miyongte na sabaw, sabaw na isda yan mga kabisdak. At sabaw, dalawang klase ng sabaw tayo dito, no? Yan yung snail, dalpingin na sabaw, suso ba? Tapos ito yung lulutuin ko na curry. Na puro gulay lang, walang ano, walang sahog na karne. Oh, tama, eleven fifteen. Oh, after ko magluto ng curry is mag-set up na tayo ng ano, lunch. Mag, mag-set up na tayo para sa ating lunch. Napapansin nyo guys, so pakita ko no, may nagbago dito no. Wala na yung sofa, di ba? Dati is sofa na maitim man yun dito. Ay, maitim na sofa. Ngayon is ano na, brown na, tapos malapad yung ano ba, pwede mo siyang parang sofa bed. Pero kahoy lang ito mga kabisdak. Mm, magandang klase ito. Oh. Gusto, ito yung gustong-gusto ni Bianan. Yung malaki na sofa is nandoon na sa aming bahay. Oh. Tapos dito may ano din, may update sa bahay ni Bianan. Wala man ditong ano, may closet man dyan. Ito yung dating room ni Daddy Insoy. Dito na yung ginawang room ni Bianan. Nilagyan niya ng ito, bago din ito, bago na bed. Magand- ang maganda kasi sa bed nito, ito is umiinit siya. Isaksak mo lang dyan. Pag winter yan, nagpapainit sila ng kanilang bed. Ito po ang room ni Daddy Insoy. Yan na yung ginawang room ni Bianan kasi malapit sa C R. Ito po yung aming C R, no? C R ni Bianan. Yan, yan po ang C R ni Bianan. Dati talaga is, ito talaga yung original na room ni Bianan. Yan po ang master's bedroom. Yan, meron ding bed dito. Meron niyang bed pero ewan ko lang, once in a blue moon lang nahihigaan ni Bianan kasi nandyan man sila. Pag winter talaga dyan sila humihiga sa sahig. Sa papag ba. Oh, maganda naman itong ano, na-match sa kulay ng mga pinto. Na-match yung kulay ng sofa ba. O yan. So tara, magluto muna ako mga kabisdak at mag, ano na, mag-prepare na para lunch.
First time ko maghalo ng zucchini, mga baby na mga zucchini, wala pa'y buot nga mga zucchini yan guys. Usually, kung ako magluto ng curry na gulay lang, carrots at patatas, tapos uh, mga sibuyas. Pero ngayon kasi may nagbigay ka sa amin ng mga baby. Wala pa man sila buot in town. Uy, zucchini na mga bata pa. So, itry kong ihalo, no? Sabi, sinabi kasi ni Bina na lutuin ko daw itong zucchini. So, ihalo. Try ko lang ihalo sa ating curry kung anong labas. Ah, masarap ba? Maganda din naman pala ang kanyang color combination mga kabisdak, oh. <laughs> Gwapa sila tanawon ba? Ginisa ko lang sila sa sesame oil. Inuna ko yung mga sibuyas puti, tapos sinunod ko itong carrots at patatas kasi matitigas man. Tapos sinunod ko na ang mga zucchini.
Lagyan ko lang siya mamaya ng tubig, mainit na tubig. Tapos ihalo ko na itong ano, itong curry powder natin. So, ganyan lang. Mild lang siya mga kabisdak. Uh, Ottogi curry mild. Hindi pa kasi pwedeng kumain si Little Insoy ng mga ano, maanghang. Hindi pa niya kaya ba? So, mild lang na curry. Ayan lang guys. Yung curry powder, one hundred grams ito. Inubos ko na yung isang pakete. Yan na siya. Mekos-mekos lang natin yan hanggang sa malambot, lumambot yung ating mga gulay. Gusto din kasi ng mga Koreans itong curry mga kabisdak. Yes, popular po na dish ang curry dito sa Korea.
Kapag si Biyenan ang magluluto ng curry is nilalagyan niya ng kamote mga kabisdak. Pero kasi ngayon wala kaming stock dito na kamote, naubos na yung mga kamote namin guys. So walang kamote ito guys. Nakatikim na po ako ng curry na may kamote. Masarap din pala guys, manamis-tamis siya. Nabalanse lang din yung ano, yung lasa. Pero kung ako ang tatanungin nyo, ang pinaka the best, pinaka the best talaga na curry na natikman ko sa aking buong buhay is yung curry, chicken curry ng Super Ferry. Yes mga kabisdak, Super Ferry na barko. Masarap talaga ang kanilang chicken curry.
Wala si Little Insoy dito sa loob. Pumunta na naman yun sa aming kapitbahay. eleven thirty na mga kabisdak. So, hanapin ko muna si Little Insoy. Gustong gusto kasi ni Little Insoy, ano, na mag, ano ba, bisitahin yung mga kapitbahay namin. <laughs> Yung bahay ni Biyenan, nandun sa taas yung aming bahay, no? Yan yung manuk manukan ni Biyenan. After ni Little Insoy maglaro-laro, nilaro-laro niya yung, binibisita niya yung mga manok ni Biyenan. Nandun si Biyenan. <clears throat> Nangunguha siya ng mga damo, guys. Nagdadamo si Biyenan sa kanyang munting garden. Dito yung manukan. Binibisita yan ni Little Insoy. Binibigyan niya ng, ng pagkain at tubig. O, dito nga siya galing. Ito is bodega yan, guys. Pero dati, bakahan po. May bakahan sila Daddy Insoy dati. Dati, guys. Oh, yan. Nandito man ang kanyang ano, oh, laruan. Dito pala galing si Little Insoy. Oh, yan. Yan yung natira sa mga ano, yung inihaw, kinatay namin na dalawang manok o tatlong manok ba? Yan. Tapos may inahin din si Biyenan. Oh, may ano na kami, may mga <laughs> chick, may mga chicks na kami, oh. Parang dusi ata yan. Uh. Pag matanda na kasi ang mga manok, hindi na siya masyadong nangingitlog. So hanapin natin si Little Insoy. Kanina narinig ko yung mga aso nagtatahol. Oh, siya na yun. Tinatahol na siya ng mga aso ng aming kapitbahay. Ayan, napakaganda, napaka-clear ng ano guys, no? Panahon, unlike last week. Makulimlim last week at maulan-ulan. Asa na marong bata? Junguya!
정우야! 일로 와! Tara. Safe din naman dito guys kasi kilala naman namin to lahat. Safe siya mag ano ba? Mag maglaag-laag. Ito yung ano guys, may bee farm sila dito guys. Bee farm. Bee. Bubuyog ba? O, nakita nyo, may, hindi, ka, hindi masyadong klaro sa camera, may bubuyog dyan. O yan, o, naklaro na. Bubuyog. Ah, nandun lang pala si Little Insoy, oh. Yan, oh, nandun na siya sa may tulay. Sus, Ginoo ng bataan na. Anyong! <laughs> Kilala niya niya ako, oh. Hindi na siya tumatahol, oh. Meron palang tahol pa kunti. <laughs> Tingnan niyo ang aming kapitbahay, si Lola, oh. Yung bulaklak niya ba? Ah, ang ganda-ganda. Yun ba, yun ba? Bulaklak yan lahat ba, guys. Ang ganda ng kanyang bulaklak, no? Raso. Oh, di na kumanto sa imong mga buwak. Igihan man ka, uy. Shush, ishush, ishush. May mga silihan din siya dito. Kangkong. Oh, may tangkong siya mga kabisdak. Tangkong man yan, oh. Tangkong. Kumakain din po ng tangkong ang mga Koreano. Ayan na, tinatahol na. Tinataholan na nila si Little Insoy. Kailangan man ni nga bata ni. Patatas. Ang taba-taba ng patatas ni ano, oh, nanay, oh. Yung matanda kanina, siya yung may-ari ng anong garden na ito. Patatasan. Yan, isa pa naming kapitbahay. Mababait silang lahat. Dito kami madalas nagatambay ni Little Insoy pag summer. Diyan din kami nangunguha ng suso minsan kasi maraming suso dito guys. Pag malalim kasi yung tubig, maram-, mas maraming suso. Kahapon is nanguha ng suso sila Kuya Sadap at Longkoy. Pero usang poryotra. Napakakunti lang yung nakuha nila guys kasi malamig pa man yung tubig. Nangluspad ang ilang mga tiil. <laughs> Nagkurog-kurog sila kahapon. Hindi ko na nabidyuhan kasi nandun man ako sa school. Pagka-uwi ko, saktong-sakto, pagka-uwi ko, umahon na sila. Nagkurog-kurog na, mga five, uh, four thirty. four thirty ako nakauwi kahapon sa bahay. Wala na, <laughs> tapos na sila mag-harvest. Mag-harvest na daw sila ulit pag ano na, mainit-init na yung tubig ba. Kasi maliwanag lang siya guys, parang mainit lang siya tingnan, pero tingnan nyo, nakaano pa ako. Kasi malamig-lamig pa. Maliwanag lang pero malamig-lamig pa. At yung tubig, ay Diyos ko, ano pa yan guys? Malamig pa talaga yan. Dito na, Jungoya! 점심 먹어야 돼. 점심. Doon na talaga umuwi, oh. 점심 먹어야 돼, 점심. 밥 먹자. Uwi muna kami guys, tapos mag-lunch. At mag-harvest. I-insert ko na lang yung harvest namin ng strawberry last week, no? <laughs> Pagpili asa inyo kanang sabaw isda or kuan?
Dalsi, dalping ini kanang kuan ba? Suso. Isda.
Kuha
Hindi, to apa gilaming pa ang kuha gabi.
달배, 달배 잡숴봤어요?
네, 필리핀 있어요?
있어?
네.
그래?
바다 아니요.
아니야?
아니요.
너네 소동개구리야?
네.
Nami ba yung suso eh? Nami, nami.
강 있어요, 강.
강 있어?
네.
바다만.
Natawa ako ng very light kay Binan kasi akala niya walang sapa daw sa Pilipinas. <laughs> Dagat lang daw ang puro, dagat lang kasi ang nakikita niya. Nakapunta na yan si Binan at aking mga in-laws, mga kabisdak. Lahat ng pamilya ni Daddy Insoy nakapunta na sa Pilipinas year two thousand eighteen. At yun, naligo lang kami sa dagat, no? Kaya akala niya puro dagat lang na sa Pilipinas.
At
Bago ako umuwi sa bahay is pinadalhan ako ni Binan ng mga pagka-presko-preskong itlog na galing pa talaga sa puwitan ng ano, manok. Preskong itlog yun, <laughs> guys. At pinadalhan din niya ako ng mga ano, para ibigay ko daw kay Insay ito mga bukog ba, bukog sa isda. At ito yung sahod ni Kuya Sadam at Longkoy kasi yan ay part-time man galing kay Binan. So pinasahod sila ni Binan. O sana all. <laughs> Ito yung video namin last week na sabi ko kanina is i-insert ko lang. Ito yung pag-harvest namin ng mga strawberries, no, dito sa gilid ng bahay ni Binan. Pinauwi ko muna si Little Insoy kasi naga-ing-ing man mga kabisdak, gusto daw niyang maglaro-laro ng tubig doon sa aming bahay. May gripo man doon sa labas ng aming bahay. Ito yung na-harvest namin lahat. Medyo madamay-dami din mga kabisdak. Parang isang palanggana yata yan. Pinahugasan ko muna kay Lungkoy kasi may mga lupa-lupa sila mga kabisdak. Mga lupa at mga insekto ba na ano, yung para matanggal din yung mga insekto at ano. Pero wala man itong pesticides or insecticide mga kabisdak. Talagang pure organic po itong ating mga strawberries. Uh, isi-shake ko lang sila, no. I-blender ko silang lahat. Gusto ko lahat kasi hindi man namin, di ba na mo maato og kaon. So, isi-shake ko na lang lahat para hindi sila masayang. Lagyan lang natin ng honey kasi sabi nila nung una, for second, second gawa ko naman ito ng strawberry shake mga kabisdak. Yung unang gawa ko na strawberry shake, nagreklamo si Kuya Sadam at Lungkoy kasi maasim daw. Oh, so ngayon is nilagyan ko na talaga ng maraming honey. Honey lang ang nilagay ko dyan kasi naubusan tayo ng gatas. No, tingnan natin, no, parang nahirapan ang ating ano ba, isa, isalansan sa natin kasi nahirapan ang ating blender. <laughs> So ayan na, oh, nakatulong ang pagsalansan mga kabisdak at nag nag-blend na sila. Pero ang akuan ko guys, ang judgment ko dito parang hindi na siya shake ba, parang hindi na siya strawberry shake, para na siyang strawberry puree. Kasi napaka-espeso, madami kasing ating strawberries na nailagay. Syarog mingon pa kag walay flavor ang strawberry nga grabe na jud ni pagka-espisuha mga kabisdak. O ara nag nagapula-pula na siya sa pagka ano, espeso. Iub, inuubos ko talaga yan, i-shake ko lahat kasi nga sayang. Ilagay ko lang sa ref yung mga tira, natitira namin yung mga hindi maubos na strawberry shake guys, para bukas may mainom pa rin kami, no. At perfect itong ating strawberry shake, ay strawberry, strawberry puree pala guys, kasi naka, nakapagluto ako ng pancakes, mga hot cakes ba. Yan ang aming snacks, perfect for snacks mga kabisdak. <laughs> Strawberry puree at pancakes.
하면서 거.
Yan, homemade talaga yan sila lahat. Made by yours truly, charot. Kasi nga late upload man ito na video guys. Itong time na ito is nandun pa sa ospital si Daddy Insoy. Kaya kami lang ni Little Insoy, Kuya Sadam at Lungkoy ang nakikita nyo sa video. Sige nga, tikman na natin kung ano ba, makapasar ba itong ating strawberry puree kay Kuya Sadam at Lungkoy kasi maaarte ito sila guys. Ayaw nila ng maasim-asim daw, pero parang duda ako talagang maasim ito mga kabisdak. O, tuan na lagi, maasim daw.
Aslom gyapon.
Nagreklamo na si Lungkoy na maasim daw, pero sa akin, ano guys, madadaraman, pero ma- medyo maasim siya.
Ilaway ko na aslom gyapon.
<laughs> Parang mangga guys ba? Mangga nga kabangaan bitaw yung malapit na mahinog, hindi. Di dahil siya kuan, hindi nakatulong. Nakatulong konti lang ating paglagay ng honey. Dapat siguro isang jar ng honey ang ilagay ko doon, no? Medyo kulang siguro ng hinog ang ating strawberries, kaya mangasim-ngasim siya mga kabisdak. Uh, sige lang, uy, okay ra na. <laughs> And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Please like, follow, and subscribe. Ingat lahat!